Alright, isang mapayapang buhay po, tinawag at tinirang. So ngayon po, mga kapatid sa spiritual, at ipapakita ko sa akin yung mga gamit rin po. So ngayon po mga kapatid ko sa spiritual, ito rin po yung ano rin po, yung bahay ng alitaptap na medyo na ano na rin po sa akin eh. Yung nag ano na rin, yung medyo naglagas-lagas na rin at kinamag na rin sa katagalan rin po to. Mga kapatid sa spiritual, ayun, medyo umano na rin to, medyo nagkalas-kalas na rin po. Hindi na pwede puzzle rin po ito mga kapatid sa spiritual. So ngayon po mga kapatid, at ito rin po yung aking kurutan. Ito yung kurutan na yung nagagamit rin po sa kabal po. At matagal na rin po ito sa akin, no? At galing pa po ito sa manggagamot rin po sa mga kasama na rin po namin. And rin po, medyo umano na rin, no, na nagputol-putol na rin, na naging kalahati na rin po banda dito. Medyo inaamag na rin to. Hindi naman to inaamag naman din eh. Yung iba kasi inaabang na rin yung dito eh. Pag nababasa pala ito, hindi pala pwede, o kahit mahamugan eh, medyo na gano'n na rin. Medyo nag ano yun, nagkakalamat-lamat na rin. Ito yung sa akin sa sinukuan rin po mga kapatid. Eh, ito na rin po, nagdilaw-dilaw na rin po yung bawat kanto rin po dito yung sa akin sa sinukuan. Ito, yung nagkulay dilaw na rin po to. At pinakita na rin po kanina mga insekto rin dito sa bawat parte dito sa sinukuan ko. Ito yung may mga ano na rin dito. May mga insekto, yung maliliit na sobrang liit po mga kapatid. Ito, maganda rin to sa mga gamutan rin po, sa spiritual rin po mga kapatid. Sa sinukuan rin to. Marami rin mga nagagawa rin nito. Mga sinukuan rin. At pinakita ko na rin aking mga gamit rin po yan. So ngayon po mga kapatid sa spiritual, mas maigi na rin bukas rin po yung mga inyong third eye. Kung nakikita yung mga aura rin ng mga gamit ko rin dito mga kapatid. Mas maganda rin kasi mga ano, bukas ang third eye, mga third eye rin. Meron rin kasi na mutya na ano, yung pangkaraniwan na ikala natin na mutya talaga. Kasi hindi lang natin na namalayan. Mas maganda yung bukas ng ating third eye para makita kung ano talaga, kung tunay ba o hindi. Yan. Ito yung pinag-anuhan ko na rin, yung pinagsandalan na rin to dito bantay. Ano rin po to, yung bigay pa sa amin to ng katrabaho namin sa Iglesia rin to, eh. Iglesia ni Cristo rin po bantay dito. Ayan o.
Ito rin minsan yung mga binabasa ko rin ito eh, mga kapatid sa spiritual. So mga ganitong mga gagamitin ko sa mga spiritual na rin po mga kapatid, eh pawang mga gabay lamang po to. Eh sa Diyos pa rin po tayo mananalig. Ito may mga mutya rin po ako dito ng ano rin to, yung bato umo. Ayun, bilog. Ito yung maliit rin po dito bante. Yung bato umo ko rin, <laughs> anak niya rin po. Ito yung nanay niya, ito yung anak niya. Meron rin kasi na bato umo na normal na kasi. Mas maganda talaga na ano, bukas na rin po yung tolda rin po natin. Tinalaman po natin. So nga rin pala kanina mga kapatid ko sa Espral, at galing na rin po kanina sa Quiapo. Pumunta na rin po ako doon kanina. Kasi yung nanay ko rin po eh, na umuwi rin kasi sa ano yun, sa probinsya rin namin eh, at hinatid ko rin po yun sa may Pitix rin po. At dumaretso na rin ako sa may Quiapo rin kanina banda. At may nakita na rin pala ako doon kanina na ano, may hold up. At na mabuti nakita at nahuli na rin yung lalaki na rin po, yung hold up ng babae rin po. Baka kasi marami rin karamihan dyan sa mga Manila rin na ano, yung mga snatcher po, yung mga mandurukot rin po. Noon rin eh, may nakita na rin ako noon eh, nangangkin ng bag eh, kahit hindi naman sa kanya. <laughs> Yung mga ganyan, marami kasi mandurukot sa mga ganyan Manila rin po. Eh, talagang ganyan talaga ang buhay. Eh, minsan eh, wala sa tamang pag-iisip ng karamihan. Yung iba eh, kaya ganyan yung nagagawa nila. So ngayon po, at hindi muna ako magsasalita ng mga ganyan. So hanggang dito na lang po tayo at lagi po tayo manalig sa Diyos na Maykapal. Itong mga gamit rin po natin, yung mga gamitan rin po natin o kagamitan nyo rin po o gamit ko rin po. Eh pawang gabay lang po yan mga kapanalig. At manalig pa rin tayo sa Diyos. At ito yung mga ano lang to, buhat sa kalikasan lang po to. At tayo pa rin nakikilos rin po sa ating ikakasenso rin po. So hanggang dito na lang po tayo ulit.